Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay kakatapos lang natin magbigay ng mga munting regalo sa Barangay Rosario. Tayo po ay pumunta dito ng bawat purok, no? Uh, pitong purok po yung pinuntahan natin. Uh, namigay po tayo ng mga regalo natin ngayon sa kanila at dahil da- ito po ay lagi natin isinasagawa every year. Uh, para naman po maramdaman nila kahit konti yung Pasko uh, ngayong pandemya, uh, bagamat uh, bagong mga pamamaraan ng sinusundan natin ay tiyak po na sa serbisyong tunay at natural po ay laging makakaasa na ngayong Pasko ay may karamay sila. No?
Kaya lubos po kami nagpapasalamat kay Doktora at sa kanyang anak na patuloy pong uh, kumakalinga at nagbibigay po ng uh, tunay na serbisyo at tinatawag na tunay at natural para sa bayan. Ano po? At lubos po rin kami nagpapasalamat sa uh, constant sa pangunguna po ng ating uh, minamahal na Vice Mayor Erwin Caradian at sa kanya po pitong uh, kagawad.
Uh, napansin ko po sa bawat purok na excited nga po sila makakuha ng mga regalo. Uh, siguro po dahil sa pandemya ay parang nawawala kasi yung sense ng Kapaskuhan ngayon, no? Uh, maraming pag pinagbabawal kasi nakakatakot nga rin naman po na tumaas yung kaso. So itong pong regalong ito ay parang nagsiserve as ito na yung kasiyahan nila ngayon, no? Uh, nakakatuwa rin naman po at nakaambag kami doon sa kanilang kasiyahan at uh, para sa akin naman po, ako ay syempre masaya rin po kasi first time ko pong makaikot sa Barangay na Rosario. Uh, ngayon ko lang po nalaman na medyo malaki po pala talaga siya, no? Uh, maraming uh, mga tao sa barangay. Nakakatuwa rin naman po makadaupang palad yung mga tao. Nakakatuwa po na pumunta po talaga sila sa gift giving at nakisali sa ating ka- unting kasiyahan. Ako rin po ay bumabati sa inyo ng Advance Merry Christmas at Advance Happy New Year na rin po. Uh, ingat po tayong lahat. Muli, ako po si Atorni Mike Tan, ang magpapatuloy ng serbisyong tunay at natural dito sa ikaapat na distrito.